Alam mo bang posibleng yumaman sa sweldo mo lang? Oo, kahit maliit ang kinikita mo ngayon. Ngunit mayroong isang catch. Ito ay gumagana lamang para sa mga taong kumilos ng naiiba kaysa sa karamihan. Habang ginagastos ng ilan ang lahat ng kanilang kinikita, ang iba ay gumagamit ng mga lihim na diskarte upang bumuo ng kayamanan sa loob ng 6 na buwan at hindi na muling umaasa sa isang boss. Ito ang pagkakaiba sa pagitan ng mga nabubuhay na nakulong sa karera ng daga at ng mga nakakamit ng kalayaan sa pananalapi gamit lamang ang kanilang sariling kita. At mas masahol pa, maaari kang matrap sa cycle na ito ngayon nang hindi mo namamalayan. Sa video ngayon, ipapakita ko sa iyo ang 8 napatunayang estratehiya upang gawing makinang kumikita ang iyong sweldo batay sa mga turo ni Robert Kiyosaki. Pag-uusapan natin ang tungkol sa financial mindset, passive income, financial intelligence at kung paano i-automate ang iyong financial growth kahit na simula sa simula. At kung ilalapat mo ang mga diskarteng ito sa loob lamang ng 6 na buwan, matutuklasan mo na hindi mo kailangan ng pagtaas, kailangan mo ng direksyon, kaya manatili hanggang sa huli dahil ibubunyag ko ang tahimik na pagkakamali na humahadlang sa milyon-milyong tao na yumaman kahit na may magandang sweldo. At kung paano ito maiiwasan simula ngayon. Unang diskarte, gumastos na parang kalahati ang kinita mo. Isipin mo kung nagising ka bukas na kalahati ng iyong sweldo. Magiging totoo ang kawalan ng pag-asa, tama ba? Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na ang pamumuhay sa kalahati ay eksakto kung ano ang ginagawa ng mayayaman noong sila ay mahirap pa? Hindi ito sakripisyo, ito ay diskarte. Pinipili nilang mamuhay ng mas kaunti, hindi dahil kailangan nila, ngunit dahil lumilikha ito ng kinakailangang espasyo upang mamuhunan at bumuo ng tunay na kayamanan. Ito ang batayan ng tunay na edukasyon sa pananalapi, hindi ang usapan tungkol sa pagputol ng kape. Ang pagpapayaman sa isang sweldo ay hindi tungkol sa kumita ng higit pa. Ito ay tungkol sa mas mahusay na paggamit ng kung ano ang mayroon ka na. Kapag nabuhay ka sa kalahati ng kung ano ang mayroon ka, nagbubukas ka ng isang hindi nakikitang puwersa, sobra. At ito ang labis na maaaring maging dagdag na kita, passive income, o maging ang simula ng iyong unang pamumuhunan. Itinuro ni Robert Kiyosaki na ang mahihirap ay gumagastos at namumuhunan kung ano ang natitira, habang ang mayayaman ay namumuhunan bago gumastos. At kung babaligtarin mo ang lohika na ito, maaari mong baguhin ang iyong buhay pinansyal sa loob ng 6 na buwan. Gusto mo ng totoong buhay na halimbawa?
Maliit lang ang kinita ni Luis, isang bus driver dito sa kanayunan, ngunit nagpasya siyang mabuhay sa 50% ng kanyang sweldo at iniligtas sa relihiyon ang natitira. Alam mo ba kung ano ang ginawa niya sa kung ano ang natitira pagkatapos ng ilang buwan? Bumili siya ng ginamit na hotdog cart. Ngayon, ano ang dating side income ay naging pangunahing pinagkukunan niya ng kita at ang sweldo niya sa bus ay naging, guess what? Isang pamumuhunan. At nagsimula ang lahat sa simpleng desisyong ito. Gumastos na parang kalahati lang ang kinita niya. Kung hindi ka lumikha ng espasyo, walang paraan upang magtanim ng mga buto. At kung walang pagtatanim, walang ani. Ano ang pumipigil sa iyo na mag-apply nito ngayon? Kulang sa pera o napakaraming dahilan? Sa susunod na yugto, ipapakita ko sa iyo kung paano masisiguro na kahit na maliit, mamumuhunan ka muna bago magbayad ng anumang mga bayarin. At iyon ang nagbabago sa lahat. Ikalawang diskarte. Bayaran muna ang iyong sarili ngayong nakagawa ka na ng puwang sa pananalapi sa pamamagitan ng pamumuhay sa kalahati ng iyong sweldo. Dumating ang pinakamakapangyarihang bahagi. Bayaran mo muna ang iyong sarili. Parang counterintuitive, di ba? Ngunit ito ang isa sa mga pinaka-epektibong aral ni Robert Kiyosaki. Karamihan sa mga tao ay gumagawa ng kabaligtaran. Magbayad ng mga bill, utang at mga invoice. At kung may natitira pa, iniisip nila ang tungkol sa pamumuhunan. Ngunit ang sikreto ay upang baligtarin ang utos na ito. Bago magbayad ng anuman, magtabi ng bahagi para sa iyong sarili. Hindi ito pagiging makasarili. Ito ay katalinuhan sa pananalapi. Ito ang hakbang na naghihiwalay sa mga nagrereklamo sa kanilang suweldo, sa mga nagpaparami ng pera na may disiplina sa pananalapi. Hindi mahalaga kung kumita ka ng 200 o 2,000 dolyar. Magsimula sa anumang magagawa mo, 10%, 5%, kahit isang dolyar ay isang game changer. Lumilikha ito ng isang ugali. At ang ugali ay mas mahalaga kaysa sa pagganyak. Kapag binayaran mo muna ang iyong sarili, inuuna mo ang iyong sarili at ang iyong sarili sa hinaharap ay magpapasalamat sa iyo. Isipin mo si Erica, isang guro, isang solong ina, nalulula sa mga bayarin at maliit na kita. Gayunpaman, nagpasya siyang magtabi ng 10% ng kanyang sweldo bawat buwan bago ang anumang bagay. Namuhunan siya ng halagang ito sa mga libro, mga online na kurso, at pagkatapos ay sa isang espesyalisasyon. Ngayon, nagsasalita siya sa mga personal na kaganapan sa pag-unlad at lumikha ng isang bagong karera gamit ang kanyang sariling sweldo. Ang sikreto? Binayaran muna niya ang sarili kahit na tila imposible. Hindi mo na kailangang maghintay na matira ito. Kailangan mong magdesisyon ngayon dahil kung hindi mo muna babayaran ang sarili mo, laging zero ang matitira. At paano ka makakabuo ng kalayaan sa pananalapi ng wala? Sa susunod na paksa, ipapakita ko sa iyo kung paano gawing mas makapangyarihan ang reserbang ito. Kalayaang kapital, isang bagay na gumagana para sa iyo. Kung ang nilalamang ito ay nakapag-iba na sa iyong pag-iisip, mag-subscribe sa channel ngayon at i-activate ang kampanilya dahil dito mo matututunan kung paano gawin ang iyong pera para sa iyo na may praktikal at direktang mga aral na hindi itinuturo sa iyo ng iba. Ito ay kung saan ang iyong sweldo ay huminto sa pagiging tungkol lamang sa kaligtasan at nagsisimulang maging kalayaan. Ikatlong diskarte, gawing freedom capital ang iyong sahod. Natuto ka ng mabuhay sa kalahati ng kinikita mo at bayaran muna ang sarili mo. Dumating na ngayon ang hakbang sa pagbabago ng laro gamit ang iyong sweldo bilang kapital ng kalayaan. At hindi, hindi ako nagsasalita tungkol sa pag-iipon ng pera para lamang sa pag-iipon. Pinag-uusapan ko ang pagbabago ng bahagi ng iyong suweldo sa isang bagay na bumubuo ng mga kita sa pananalapi, kalayaan sa pagpili, at mga bagong landas. Ang mga mahihirap ay gumagastos sa mga pananagutan. Ang mayayaman ay namumuhunan sa mga ari-arian na naglalagay ng pera sa kanilang mga bulsa. Ito na ang oras para idirekta ang ilan sa iyong itinakda tungo sa kaalaman, tool at pagkakataong maaaring dumami. Isipin ito sa ganitong paraan, bawat dolyar na pumapasok ay maaaring isang binhi o usok ang iyong pinili. Gusto mo bang magtanim o magsunog? Tinatawag ni Robert Kiyosaki ang matalinong daloy ng pera na ito, pagbili ng isang bagay ngayon na magdadala ng pera bukas. At iyon ay maaaring isang kurso, isang tool, isang sertipikasyon, o kahit isang printer na bumubuo ng mga produktong ibebenta. Si Daniel ang patunay nito. Nagtrabaho siya bilang isang office assistant, palaging nahihirapan sa katapusan ng buwan. Ngunit nagpasya siyang gamitin ang $300 ng kanyang sweldo para kumuha ng pangunahing kurso sa pagkumpuni ng computer. Bumili siya ng ilang simpleng kasangkapan at nagsimulang maglingkod sa mga kaibigan, kapitbahay at kasamahan. Sa loob ng 6 na buwan, mas marami siyang order kaysa sa oras niya. Ngayon, may sarili na siyang negosyo. Ang lahat ng ito sa kung ano ang ginugugol ng marami sa isang katapusan ng linggo. Namuhunan siya ng bahagi ng kanyang sweldo at bumili ng kalayaan. Kaya sagutin mo ako, ilang buwan ka patuloy na iikot sa mga bilog, oras na para gawing binhi ang iyong sweldo. At sa susunod na hakbang, ipapakita ko sa iyo kung paano matiyak na mangyayari ito kahit na walang disiplina. Isang automatikong system na gumagana para sa iyo habang nabubuhay ka. Ikaapat na diskarte, i-automate ang iyong pagbuo ng kayamanan, may direksyon ka na. Ngayon, gawin nating mas madali ang proseso. I-automate ang iyong pagbuo ng kayamanan. Bakit? Dahil ang pag-asa sa paghahangad ay mapanganib. Sa isang mabigat na araw, ginagastos mo ang dapat mong i-invest. Sa isa pa, nakalimutan mong mag-ipon. At presto, wala na ang plano. Kaya naman ang mga tunay na nakakaunawa sa edukasyong pinansyal ay gumagawa ng mga sistema na gumagana ng hindi iniisip. Ang teknolohiya ay naging iyong kakampi. Maaari mong iprograma ang iyong bangko upang automatikong maglipat ng mga pondo sa iyong pondong pang-emergency, mga pamumuhunan sa asset o kahit isang digital wallet. Sa ganitong paraan, aalis ang pera sa iyong account bago mo ito malaman. At ang pinakamagandang bahagi, hindi mo man lang mararamdaman, inaalis nito ang emosyonal na pasanin mula sa proseso at iniiwan ang paglago ng pananalapi sa autopilot. Gustong makakita ng totoong buhay na kaso? Si Sandra, isang administrative assistant, ay kumita ng wala pang $1,000. Gayunpaman, na-program niya ang kanyang bank app upang maglipat ng $1 sa isang araw sa isang hiwalay na account. Hindi man lang niya namalayan, pagkalipas ng 6 na buwan, nagkaroon siya ng sapat na paunang bayad sa isang maliit na kapirasong lupa. Iyon ang naging unang hakbang patungo sa kanyang kayamanan. Hindi siya nagtagumpay sa swerte. Nagtagumpay siya sa isang sistema. Kapag nag-automate ka, pinoprotektahan mo ang iyong plano mula sa iyong sarili. Iyan ay katalinuhan. At ang pinakamagandang bahagi, ang bawat automatikong hakbang ay lumilikha ng epekto ng snowball.
At pagsasalita tungkol sa ebolusyon, ang susunod na hakbang ay gamitin ang iyong sweldo upang palawakin ang iyong halaga sa merkado. Panahon na upang mamuhunan sa isang bagay na mas makapangyarihan, ikaw. Ikalimang diskarte, mamuhunan sa pangalawang kasanayan, pagkatapos i-automate ang iyong paglago sa pananalapi, oras na para mamuhunan sa iyong pinakamalaking asset, ikaw. At hindi natin pinag-uusapan ang pagganyak sa social media, ngunit totoong diskarte. Kung mas maraming kasanayan ang iyong nabubuo, mas maraming dagdag na kita, mga pagkakataon at kalayaan sa pananalapi ang iyong na-unlock. Alam ng mayayaman ang mas natututo, mas kumikita. Tinatrato nila ang pag-aaral bilang isang pamumuhunan, hindi isang gastos. Ang pag-aaral ng pangalawang kasanayan ay parang pagbubukas ng bagong exit door mula sa karera ng daga. Maari itong maging isang simpleng bagay. Pag-edit ng video, social media, disenyo, pagbebenta, pagkakarpintero, pagkumpuni ng electronics. Ang mahalagang bagay ay pumili ng isang bagay na lumulutas ng mga tunay na problema. Dahil kapag nalutas mo ang mga problema, hinahanap ka ng pera. Ganyan ka lumikha ng market value at passive income sa maliit na pera. Mapapatunayan iyon ni Esteban. Nagtrabaho siya bilang stock clerk at nanirahan sa gilid. Ngunit nagpasya siyang gamitin ang bahagi ng kanyang sweldo para kumuha ng kursong repair ng cellphone. Gumamit siya ng $100 sa mga kasangkapan at nagsimulang tumulong sa mga kapitbahay. Ang resulta? Sa loob ng ilang buwan, mas malaki ang kinikita niya sa pagkukumpuni kaysa sa kanyang regular na trabaho. At ang pinakamagandang bahagi, maaari siyang magtrabaho kahit kailan at saan man niya gusto. Ito ang financial freedom simula sa bahay. Nagbago na ang mundo. Ngayon, ang sinumang may isang kasanayan lamang ay nasa panganib. Ang pag-aaral ng bago ay hindi na isang opsyon. Ito ay isang kalasag laban sa kawalan ng trabaho at isang pambuwelo sa mga pagkakataon. At sa susunod na paksa, ipapakita ko sa iyo kung paano gumawa ng invisible money machine na gumagana para sa iyo kahit na natutulog ka. Ika-anim na diskarte, gumawa ng invisible money machine. Ngayon na mayroon ka ng bagong kasanayan, oras na para mag-isip tulad ng mayaman. Lumikha ng mga sistema na lumilikha ng pera nang hindi nakasalalay sa iyong direktang oras. Ito ang pagkakaiba sa pagitan ng pagtatrabaho para sa pera at paggawa ng pera para sa iyo. Dito, isinilang ang passive income, ang pangarap ng marami, at ang tahimik na sikreto ng iilan. Ang tinatawag na invisible cash machine na ito ay maaaring maging mas simple kaysa sa tila. Maaaring ito ay isang online na tindahan, isang digital na produkto, sarili mong brand, o kahit isang automated na negosyo. Ang ideya ay, isang beses kang magtanim, aani ka ng marami. Habang maraming tao ang ipinagpalit pa rin ng oras para sa pera, nagsisimula kang bumuo ng patuloy na daloy ng pera kahit na natutulog ka. Gusto mo bang makita ito sa aksyon? Si Patricia, isang empleyado ng parmasya, ay nagsimulang gumawa ng mga handmade na sabon sa bahay. Gumawa siya ng brand, nag-set up ng Instagram account at nag-automate ng mga order at paghahatid gamit ang mga app. Sa loob ng 6 na buwan, nagtitinda siya ng hindi kinakailangang magbigay ng direktang serbisyo. Ngayon, ibinebenta ang kanyang mga produkto sa buong bansa at dumadaloy ang kita kahit na offline siya. Ito ay isang invisible na makina sa trabaho. Maaari kang magsimula sa maliit, ngunit may malaking pag-iisip. Ang pagkakaiba sa pagitan ng mahuli sa iyong sweldo at pagpaparami ng iyong pera ay pagbuo ng mga sistema. At sa susunod na hakbang, ipapakita ko sa iyo kung paano kunin ang pinakamahalagang asset sa lahat, ang iyong oras. Dahil kung wala ito, wala sa mga ito ang talagang gumagana. Strategy 7. Master your time. Walang saysay na magkaroon ng $1 milyong na ideya kung ang iyong oras ay nauubos ng murang mga abala. Maaari mong i-automate ang iyong mga pananalapi, lumikha ng karagdagang kita, matuto ng mga bagong kasanayan, ngunit kung hindi mo pamahalaan ang iyong oras, ang lahat ay dumaan sa iyong mga daliri. At narito ang isang malupit na katotohanan. Ginugugol ng mga mahihirap ang kanilang oras tulad ng paggastos nila ng pera ng walang pagpaplano. Tinatrato ng mayamang oras ang oras bilang ang pinakamahalagang pag-aari. Pagkatapos ng lahat, ano ang mas mahalaga, $1 o isang oras? Kung sumagot ka ng depende, nasa tamang landas ka. Dahil ang isang oras na mahusay na ginugol ay maaaring makabuo ng passive income, magbukas ng pinto o bumuo ng mga asset. Ngunit isang oras na nasayang, hindi na babalik. At alam mo kung ano ang mas masama? Ang ilang mga tao ay nag-aaksaya ng 2, 3, 4 na oras sa isang araw sa walang katapusang pag-scroll na nagsasabing wala silang oras upang mamuhunan sa kanilang sarili. Ganyan si Julio.
Nagtrabaho siya bilang attendant ng gasolinahan at sinabing sinipsip ng routine ang lahat sa kanya. Ngunit nagpasya siyang ipagpalit ang 2 oras ng Netflix sa isang linggo para sa isang kurso sa social media. Natutunan niya ang mga pangunahing kaalaman pagkatapos ay nagsimulang maglingkod sa maliliit na negosyo. Wala pang isang taon, lumikha siya ng sarili niyang micro-digital agency. Ngayon, pinipili niya kung kailan siya magtatrabaho. Hindi siya makakuha ng oras. Nabawi niya ang kontrol dito. Nais malaman ang tunay na sikreto ng mga milyonaryo. Sinasabi nila ang hindi sa halos lahat ng bagay para masabi nila ang oo sa kung ano ang talagang mahalaga. At sa huling seksyon, ipapakita ko sa iyo kung paano mapabilis o masisira ng iyong kapaligiran ang prosesong ito. Dahil ang sinumang nakapaligid sa iyo ay direktang nakakaimpluwensya kung saan ka mapunta. Ikawalong diskarte, pangalagaan ang iyong kapaligiran. Maaari kang magkaroon ng pinakamahusay na mga diskarte, pinakamahusay na mga libro, ang pinakamahusay na mga kurso. Ngunit kung napapaligiran ka ng mga maling tao, sasabotahe mo ang iyong sarili nang hindi mo namamalayan. Iyon ay dahil ang iyong kapaligiran ang humuhubog sa iyong financial mindset. At narito ang isang mahirap na katotohanan. Kung makikipag-hangout ka sa mga taong nagrereklamo tungkol sa buhay, magsisimula kang gawin ang parehong. Kung nakikipag-hangout ka sa mga taong namumuhunan, nagsasagawa at lumalago, babangon ka kasama nila. Madalas itong binanggit ni Robert Kiyosaki. Kung ikaw ang pinakamatalinong tao sa silid, nasa maling silid ka. At napupunta din yon sa pananalapi. Gusto mo bang lumaki? Mag-hangout kasama ang mga taong nagsasalita tungkol sa mga pamumuhunan, dagdag na kita, kalayaan sa pananalapi, disiplina at personal na pag-unlad. Mga taong tuwang-tuwa sa tagumpay, hindi nag-uugat laban dito. Ang iyong utak ay sumisipsip ng kapaligiran tulad ng isang espongha kahit na hindi mo namamalayan. Naunawaan ito ni Karina sa mahirap na paraan. Nagtrabaho siya bilang tindera at laging sinasabihan, kalokohan yan, walang yumaman sa ganoong paraan. Hanggang isang araw, sumali siya sa isang grupo ng mga lokal na negosyante para lang makita kung ano ang nangyayari. Sa loob ng ilang linggo, natututo siya tungkol sa mga online na tindahan, cash flow at digital marketing. Gumawa siya ng sarili niyang brand at ngayon ay may online na operasyon. Lahat ay dahil nagpasya siyang baguhin ang kanyang paligid at binago siya ng kanyang kapaligiran.
Kaya tanungin ang iyong sarili, sino ang kausap mo tungkol sa pera, tungkol sa hinaharap, tungkol sa kalayaan? Dahil sa pagtatapos ng araw, ang tamang kapaligiran ay hindi lamang nagbibigay inspirasyon sa iyo, ito ang nagtutulak sa iyo pasulong. At ngayon, sa lahat ng natutunan mo, nasa iyo ang pagpipilian, manatili kung nasaan ka o kontrolin ang iyong buhay pinansyal ng minsan at para sa lahat. Natuklasan mo lang na hindi mo kailangan ng swerte o malaking sweldo para magkaroon ng financial freedom. Ang kailangan mo ay diskarte, disiplina at lakas ng loob na gawin ang mga bagay na naiiba kaysa sa karamihan. At ngayon ay mayroon kang walong makapangyarihang diskarte sa iyong mga kamay. Ang tanong ay, ano ang gagawin mo sa kanila? Ipagpapatuloy mo ba ang paggastos ng lahat ng kinikita mo, nabubuhay ng naka-autopilot, umaasang may matitira pang milagro sa katapusan ng buwan? O magpapasya ka ba ngayon na gamitin ang iyong sweldo bilang isang tool upang paramihin ang iyong pera, magkaroon ng karagdagang kita at makatakas sa karera ng daga? Ang desisyon na gagawin mo ngayon ay maaaring magbago ng iyong kapalaran sa susunod na 6 na buwan. Tandaan, libu-libong tao ang gumagawa na nito ng eksakto at umaani ng mga tunay na resulta. Ang pagkakaiba ay ngayon alam mo na ang landas. Kaya huwag mong sabotahe ang iyong sarili. Kunin ang iyong natutunan dito, pumili ng isa sa mga diskarte, at magsimula ngayon. Ang iyong kalayaan ay hindi darating ng hindi sinasadya. Ito ay itatayo hakbang-hakbang na may katalinuhan sa pananalapi. At kung ang nilalamang ito ay tumutugon sa iyo, mag-subscribe sa channel, i-activate ang bell, at manatiling nakatutok para sa mga susunod na video. Dahil dito, bawat linggo matututunan mo kung paano kumita ng mas malaki, gumastos ng mas mahusay, at mamuhunan ng may layunin. Ang kalayaang hinahangad mo ay nagsisimula sa kaalaman na pinili mong sipsip.